Kumusta sa lahat? Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano madaling isalin ang iyong YouTube channel sa iba't ibang wika gamit ang AI. Makikita nyo, talagang napakadali nito. Ang unang hakbang na gagawin ay pumunta mismo sa voicecheap.ai. At sa totoo lang, isa lang itong gamit sa browser na nagbibigay daan sa inyong isalin ang mga video ninyo ng napakadali. Kaya i-click ninyo ang button na yon. Kaya subukan ng libre rito mismo, mapupunta kayo sa isang pahina ng pag-login. Kaya ang kailangan lang ninyong gawin ay kumonekta gamit ang Google o ilagay ang inyong email. Kapag naka-login na kayo, sasagutan nyo lang ang isang maikling questionnaire. Sige, sagutin natin ng mabilis. Ilagay nyo ang wika nyo. Ayan, sandali lang talaga at mapupunta kayo rito sa pahinang ito. Sa kabuuan, ito ay maliit na onboarding lang para unti-unti kayong maging pamilyar sa tool. So para sa halimbawa, itatranslate natin ang unang video niya. I-click ninyo itong button na ito. So, actually may ilang options. Pwede ninyong i-import ang video ninyo, isang audio o video file, o mag-import ng YouTube link. Pero tayo, gagamit tayo ng bagong feature ng VoiceCheap na tinatawag na Smart Publish. Sa madaling sabi, maiko-connect niyo ang YouTube channel niyo, makita agad lahat ng video niyo at matranslate ang mga iyon ng madali. Kaya babalik tayo sa homepage at kung tapos na ninyo ang inyong branding, karaniwan ay may maliit na button sa ibaba na nagsasabing umalis kung sakaling ganito ang interface ninyo. Ang kailangan lang ninyong gawin ay i-connecta ang inyong YouTube channel at piliin ang inyong YouTube channel. Sa kaso ko, pipiliin ko ang YouTube channel ng VoiceCheap. Kapag maayos ninyong na-connecta ang channel ninyo, makikita nyo siya rito mismo. Pipiliin niyo ang video na gusto ninyong isalin. Ako, halimbawa, pipiliin ko ang isa sa mga tutorial na ginawa ko kamakailan. O mas tamang isang video. Isang maikling video, halimbawa. Kuhanin natin to, i-click ko ang isalin. Ayan, may import ang link, i-click ang magpatuloy. May lalabas na munting tutorial. Sa ganitong kaso, hindi na kailangang sundan, pero sa pangkalahatan, ipapaliwanag nito kung paano maayos gamitin ang tool. Sige, lalabas muna ako. Ngayon, pipiliin ko ang target na wika. Dahil nasa French ang video, pipiliin ko rito ang French. Mas mabuti talagang malinaw na i-specify ito para maiwasan ang anumang problema. Okay? Dito, pipili ako, sabihin na lang natin, ng Ingles at pati na rin ng Espanyol. Halimbawa, ayos ang pamagat. Alam kong iisa ang nagsasalita sa video, ise-select ko yon. Dito, may advanced settings para magdagdag ng bokabularyo ng brand. Halimbawa, sa video binanggit niya ang VoiceCheap, kaya idadagdag ko rito. Sinisave natin. Hindi ko na kailangang mag-import ng SRT file sa kaso ko. At ngayon, ikiniklik ko ang gumawa ng bagong proyekto. Nagsimula na ang pagsasalin at ang transcription. Nakita nyo? Dito mismo, makikita nyo ang progreso.
At kapag tapos na, maaari na kayong mag-click dito. Handang i-review ang video, i-click ko ito. At dito pipili kayo ng ilang setting. Gusto ko bang panatilihin ang mga ingay sa background? Oo. Gusto ko bang i-on ang mga subtitle? Hindi naman kailangan sa video na ito. Dito makikita ninyo ang paraan ng pag-isolate ng mga boses. Inirerekomenda kong iwanang nakaset pa rin sa studio sa karamihan ng mga kaso, kaya iiwan natin ito para sa video na ito. Maaari kong gamitin ang voice cloning na masarap gamitin. Iyan ang default na option. Kaya iiwan ko ang option na ito. Pero tandaan nyo, may mas murang option, halimbawa, mga na-record na boses. Pwede rin kayong mag-import ng mga audio file para direktang makapag-clone ng boses dito ngayon. Pero para sa video na to, pipiliin ko ang pag-clone ng boses muna. Kaya isi-save ko na. Dito, nasa kaliwa ang transcription at nasa kanan naman ang salin ng transcription iyon. Ang ideya, re-repasuhin muna natin ng mabilis ang transcription para siguraduhin ayos ang lahat, kung walang typo o kung anuman. Pagkatapos, kapag maayos na, pwede ninyong simulan ang pagsasalin. Ngayon, babasahin ko ulit para tiyaking tama ang lahat. Ipe-play ko ang video, makikinig ako at sabay babasa. Okay, kaya may ilang maliliit na typo akong inayos. Mga sitang yon. Kaya ang gagawin ko ngayon, pagkataas kong ayusin ang transcription, iki-click ko rito at ipapare-translate ko ito sa lahat ng wika. Ilang segundo lang yon, mabilis lang talaga, at ngayon, naisalin na sa English at sa Spanish. Sobrang ayos. Kaya kapag ayos na yon, kailangan ko na lang i-click ang translate video. Ngayon, makikita nyo na ang progreso ng pagsasalin dito mismo. Dito, pinaandar ko na ito sa English, pero paandarin ko rin ito sa Spanish ngayon. Maaari na rin ninyong magdagdag ng isang bagong wika ngayon. Halimbawa, sabihin na lamang na gusto kong idagdag ang Chinese na Mandarin. Naidagdag na. Ngayon, pwede ko ring simulan ang pagsasalin sa Mandarin. Maaari kong i-relaunch ang pagsasalin ng ilang beses, paulit-ulit kung kailangan. Halimbawa, kung gusto kong subukan ang iba't ibang uri at estilo ng bantas o palitan at ayusin ang mga salitang ginagamit sa video. Simple lang na baguhin dito sa editor, saka muling isalin o i-retranslate, pagkatapos ay piliin ang wikang pinakaangkop sa akin at saka ko i-click ang pagsasalin. Dito, may ilang aksyon kayo, gaya ng magdagdag ng bagong wika, palitan lahat ng paglitaw ng isang salita para mas mabilis. Maaari rin ninyong tingnan ang iba't ibang shortcut sa keyboard para bumilis ang daloy ng trabaho. Makikita natin na tapos na, kumpleto na talaga ang pagsasalin sa wikang English.
Mas mainam na isang mukha lang kahit kaya nitong pamahalaan ng ilan. I-activate ko ang lip sync. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano mag-publish sa YouTube. So dito, may button ako na ang pangalan ay Smart Publish na magpapahintulot sa akin na mag-publish sa YouTube. At actually, dito mismo, pag clinick ko ito, iti-translate niya agad yung title sa English, kita nyo sa nakatakdang wika, at iti-translate din niya ang mga description kung meron. Sa kaso ko, nagdagdag lang ako ng iisang wika, iisang channel, pasensya, pasensya. Kaya idadagdag ko na ang isa ko pang YouTube channel na nasa Ingles. So, ayan, maayos ko nang nadagdag ang pangalawa kong channel sa YouTube ngayon. Babalik ako sa mismong proyekto. At saka, dito pwede ko ngang magdagdag ng thumbnail. Kaya dito pwede kong palitan ang visibility ng video. Dito ilalagay ko halimbawa, pribado para sa halimbawa. At dito pipiliin ko ang channel ko sa English. Dito, ayos sa akin ang pamagat. Sabihin na natin. Dito, pwede kayong maglagay ng paglalarawan. Ako, hindi ko na kailangan. At ang lahat ng kailangan ninyong gawin ay i-click ang publish at diretsong ipopublish nito ang video ninyo sa channel ninyong YouTube. Kaya mas simple, mas mabilis ito kaysa mag-translate kayo ng kayo lang. At dito, maiisip ninyo para mag-publish at mag-translate sa iba't ibang wika talagang matagal. At dito, kung gusto kong gawin din para sa Espanyol, ikiklik ko lang yan, itatranslate na nito ang pamagat at ang description. At pwede ko ring direktang i-publish ito doon sa aking channel na Espanyol. Sa mga setting, maaari rin po kayong magdagdag pa ng isa, na isa pa, isang custom na paglalarawan na gagamitin sa tuwing para sa channel na to. Maaari rin kayong magtakda ng isang wika para sa channel na to. So dito, alam kong channel itong nasa Pranses, kaya ia-associate ko ang isang wika. Ilalagay ko ang Pranses dito. Ayos. Dito, alam ko na English ang channel, kaya ilalagay ko ito sa English. Malinaw at tiyak. Hop! Ayan na. At ngayon, diretsong-diretso, kaya automatikong kikilalanin ng VoiceCheap ang wika ng video, tapos isasalin ito sa tamang wika para sakto, tama, at maayos ang pagkakahanay. At bibigyan din kayo ng salin na akmang-akma, tugma, at consistent sa wika ng inyong channel para kumpleto at malinaw ang resulta at walang sabit sa kabuuan. Sige, iyon na ang lahat para sa video na ito. Ngayon, alam niyo na kung paano napakadaling isalin ang inyong channel sa YouTube sa iba't ibang wika. Magkita tayo muli sa susunod na video.